3, 2, 1.
Gusto ko lang ipaalam sa mga kapadyak ko na hindi pa ako makakapagdagdag ng ating video tutorial kasi marami akong tinatabas ngayon. Ito yung aking huraminta sa pagtatabas. Oh. Kasi ito yung aking mga tinatabas, uniform ng estudyante sa Christian Baptist School. At <clears throat> matagal-tagal ko pa ito bago matapos kasi medyo marami-rami ito. Kaya siguro hindi ako makapaggawa pa ng video sa ating pagtuturo. Pero hayaan nyo, pagka natapos ito ay magsunod-sunod na yan kasi ando nakatingka nga yung aking inimpisahan na isang pantalon kulay pula para sa pagtuturo ng pagbuo. Pati yung sa maong nandoon din. Tatapusin ko talaga yun para yung mga nanonood meron silang masusundan na paraan kung paano magbuo ng pantalon, mamaong manoma, slacks pang uniform ng estudyante. Ito yung aking pinagkaabalahan ngayon. Ayan, kasi ito yung mga pattern ko. Eh, oh. Kalat lang dito sa aking tabasan. Halo-halo dito, ito yung mga pattern ko. Yan. Yan, ito yung mga pattern ko sa mga uniform. Yung mga natapos na to. Balik ko sa nito, tatabasin ko na naman. So, ito yung mga sample. So, marami talaga. Kaya ito, kalat yung mga retaso ng mga pattern, mga kapadyak. So, nagawa lang ako ng video para maipaalam ko sa inyo na hindi muna ako makapaggawa ng ano nitong mga buwan na to kasi kasagsagan sa pasok ng mga estudyante. At nagpapagawa sila ng uniform. Eh, tatlong Eskwelahan itong nagpapapatahi sa akin eh. Iba hindi pa gaanong na ano, pumapasok. Pero itong yung tinatabas ko talagang ano to. Hindi pa nga ito lahat nagpapagawa. Partial pa lang ito. Daming estudyante nito, 500 eh. Pero sa next year siguro makukuha ko yung marami niyan. Kasi magpapalit sila ng uniform sa sunod na taon eh. So ngayon hindi pa. Pero okay lang. Medyo marami-rami na rin ang aking nasukatan. So, hanggang dito lang muna mga kapadyak. Pagpaalam lang ako na medyo maudlot ng kaunti yung aking paggagawa ng video tutorial sa mga pantalon. At sa iba, sa lahat ng mga klaseng tahiin. Dito ipakita ko sa iyo, magtatabas ako ng ano, pattern ng estudyante. Pakita ko sa inyo. Pinagsabay ko yung ano eh, yung blazer, base, at saka yung blouse pagdating sa uniforme ng mga babae. So ito yung uniform nila oh. Kaya ipakita ko na ano, magtatabas ako. At abangan nyo, mag-uumpisa ako. Ito na yung sinasabi ko mga kapadyak na magpakita ko sa inyo kung paano ako magtatabas. Ito na. Mga ano lang muna itong gagawin ko ngayon. Mga blazer. Mga salikos sa mga estudyante ito. Ito na, magpa-duplicate ako.
Pangsapaw to ng ano eh. Sa ilalim ng blazer, ilalim ng saliko. Yung pattern nito. Yan. Tapos,
Oo. Akala niya siguro tatanggalin ni AJ yung ano.
ano na naman, duplicate tayo ng yung pangsapaw dito naman ang i-duplicate natin sa ilalim, ano.
Apat na patong ito dahil dito sa kabila, dun sa kabila. Dalawa, dalawa, bali apat lang. Dalawa tong gunting gamit ko dahil ito pong makapal. Mga ano lang, 1 inch lang yung lapad. Isa, dalawa, tatlo, apat. Ya, apat na piraso. Ito yung mga parts. Ito yung mga panel. Ito yung sapaw. Sa manggas. Sa gilid. Armhole. Saka ito yung sa back. Sapaw sa likod din. Ito yung magkadugtong dito. Yan. Ayun yung preparasyon. Yan na yung mga parts. Tatlo lang pagka sa liko. Yan lang eh. Konti.
Sulatan na natin ang pangalan. Aisa. Israel. Q. Size. Size XS. XS. Yan para ano. Marami pa itong mga ano ko, mga papadyak, marami itong tatabasin ko. Ito yung mga ano ko, yung mga natabas ko. Ito yung kay, yan, yan yung mga ano ko. Ito, nakalat dito sa ano ko, tabasan. Ayan, maliit na pwesto, siksikan. Ayan. Mga tela. So ito lang muna yung ano, ipakita ko sa inyo yung aking ginagawa ngayon kasi hindi ako makapagdagdag ng video tutorial gawa ng unahin ko muna itong mga estudyante na nagpagawa dahil malapit na yung pasukan nila. Pit sa A4 na September. Kaya medyo standby muna ako sa video tutorial. Ito muna ako. Katapos nun ito, yung mga pasulpot-sulpot na lang ng mga customer, eh, saglit na lang yon. Kaya makapag-video na naman ako, makapagdagdag na naman ako ng video tutorial. So sa ngayon, ito lang muna at Maraming salamat sa inyong panonood sa aking mga videos. Huwag kalimutan subscribe, share, like para sa mga susunod natin na mga video ay updated kayo parati. Ito na yung mga uniform na tinatabas ko nung nakalipas na linggo. Ngayon ay linalagyan na ng butones. Ayan po. Ito yung mga kasamahan niya. Ito yung mga base. Ito naman yung mga jumper. Tapos ito yung mga 3/4 ng mga kuan. Mga 3/4 na blouse sa mga high school. At malapit na ako matapos. Yan po. Yan yung para sa mga bata na kinder yan na mga uniform. Yung mga kasamahan. Yung iba nasa tahian pa. Malapit nang matapos lahat. Ito naman yung ano niya, saliko, pangibabaw. Yung saliko ko ano to eh, halo-halo na to, pang kwan. May pang high school, kinder, elementary. Yan, ito yung ano, pangilim din na mga pulo. Yan siya. Yan. Paibabaw mo mang. Yan yung jumper ng ano, kinder. Yan siya.
Yan. Kaya sa mga gustong magpagawa din, ito, baka magustuhan nyo itong yari namin. Ano lang, buksan nyo lang messenger namin, kaya sa Facebook namin. So makikita ninyo itong aming mga nayari na mga barong, mga uniforms, kahit pang corporate, mga uniforme ng estudyante, security guard,
Morning, tindahan. May sibuyas kasi.
mga pang-opisina.
Knock, knock.
Halo-halo na po ang aming ginagawa dito.
Lalayo pa ako. Magkano
Sa mga gustong sumubok sa aming kalidad ng aming trabaho, pwede nyo po kaming tawagan, i-message, aming messenger, aming Facebook, saka sa tawag sa aming landline or sa aming cellphone number.
Ako na niyan. Ako na magtakot mamaya.
Yan po.
Grabe man, wala nang kakain ng
Pang ano to, ito yung uniform ng pang high school. Ito sa kinder. Yan po.
Buti nga kayo.
Yan po lahat yung aming ginagawa ngayon eh. De-deliver po yung iba nito bukas, partial. Medyo
Eh, wala tayong bata. Yun yung aking ano.
hindi pa natapos lahat pero malapit na. Nasa mga 80% na ang natapos.
Malapit na tong lahat-lahat tapos talaga. So, salamat po sa inyong panonood sa aming pagpapalabas, pakita sa aming mga nagawang mga uniforms ng mga estudyante.